Ito na battery rito guys.
Talaga?
Magkano, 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 magkano? Ito naman natin, magkano?
One.
Magkano ganito sir? Ito may agilas. Ito sir, magkano? Kuya. Parang totoo no? Dolomite, mga latag ni kuya.
Agila.
Ano, bakit hindi na nabili? Ito, kinakapitan ni ate kung paano niya ikapit yung ano niya. Oh. Ah, gila pala yan. Tingnan, lumilipad ba? Ayun, lumilipad oh.
Umiilaw yan mata niya.
Uwak ito, uwak eh. Oh.
Yan, agila yan.
<laughs> Tapos, siya, kuya. Ano pangalan mo, kuya?
Oyo.
Ah, si Kuya Buyet, no? Salamat, salamat.
Shout out po!
Shout, shout out po sa inyong mga kababayan, mga kamag-anak nyo.
Shout out!
Lugar niyo, lugar.
O mga kababayan niya sa Quinto, Rawi!
Marawis. Yun, dito, dito ako sa ano, Dolomite, no? Pero this may, this may, this,
Nandito po ako sa Dolomite Beach.
ayan.
Ako po ang bantay dito.
Ah, bantay ka dito. Magkano bayad yan tuwing entrance?
Ay, wala po tayo.
Ah, walang bayad. Thank you, kuya. Kuya Bit, thank you. Ayan.
Yan.
Ah, si Idol, oh. Nak- nakita ko siya dito sa may Dolomite. Hindi rin siya makapasok sa loob. Bawal pala, Idol.
Bawal talaga.
Ah, bawal.
Ayan, ah, shout out daw kay
Pelong T V. Hello po.
yan, si Pelong T V guys. Paki-support naman sa kanya, siya yung nasa taas kanina.
Okay. Hello po sa mga viewers po ni Idol uh, El Bigatillo, no?
Oo.
Uh, shout out po sa inyo lahat dyan. At uh, mag-ingat lang tayo parati.
Oo.
Nandito kami ngayon sa may uh, Dolomite Beach. Ayan. Idol El Bigatillo. Salamat.
Salamat.
Okay, okay. Thank you, ha. Ingat. Alright. So, good morning, good morning. Good morning, good morning sa aking mga minamahal na mga viewers. Ayan. At nandito po tayo sa may uh, Dolomite Beach, no? At uh, samahan niyo ako ating uh, puntahan or uh, tingnan ang sitwasyon ngayon sa Dolomite Beach kung uh, ano na nga ba nangyayari. Sarado dyan kayo? Sarado? Sarado?
Oo, pag Huwebes, sarado talaga.
Ah, sarado. Yung latag ni sir, oh. Mga anik-anik. Ah. Tumatakbo rito, sir.
Oo.
Galing, ah. <laughs> Ito, mga yung mga bata na ito, eh, oh. Ayan, oh.
Galing, oh. Kaso malas tayo mga kapakners, sarado ngayon. Bukas pala daw, alas sais yata, no?
Oo.
Ang daming paninda na si Remanic Anik, oh. Sir, magkano ganito, sir?
Tandaan lang.
Sandaan? Oh, sandaan. Mga pambata, oh. Kalatag, wala palang mga sombrero ngayon dito. Nung nakaraan, ano daw mga vlog dito, may mga sombrero, eh.
Ah, wala. Doon sa ano eh, exit. Kaso hindi nagtinda na.
Ah, di nagtinda? Ito, merong dragon, oh.
Sarado eh.
Ano ba? Ito may agilas. Pero sir, magkano? three fifty daw ito. Ay. Ayun, oh, mga dragon. Magkano ito pang display sa bahay? Maganda, oh. Ha? Collection, ano? May asin, oh. Anik-anik ni kuya. Parang totoo, ano? Banakon, ano? Banakon, guys, oh. Magkano naman ganyan, sir? fifty banakon. Ang dami, ano? Dito lang po ito, guys, sa may ano. Ano nga ba ito? Ah, Dolomite. Ito mga drum, mga pambata. Latag dito sa may ano. Dolomite, mga latag ni kuya. Natunog pala. <laughs> Tumutunog pala yun, oh. Oh. Kailan punta natin?
Yeah. Agila.
Ano, bakit hindi na nabili?
Ha? Siyempre may bumibili.
Lumi lumilipad eh, oh.
Display yan. Display yan.
Ganda na. <laughs> Oh, di ba? Ito yung mga la mga la, mga latag ni nanay, oh.
Display yan, kuya. Display.
Ano, bawal pumasok kayo dyan, te?
Ah, day off ngayon. Clean up.
Di up ngayon? Ay, ay, yun lang, malas yung ano ko, ah.
Nagpa-vlog ka, te. Yeah.
Opo. O, pwede, pwede ba?
Ah, pina-vlog mo lang pala kami.
Pwede ba ipakita ito?
Oo.
O, yan, oh. Ah, sige, sige, ito, kinakapitan ni ate kung paano niya ikabit yung ano niya, oh. Ah, gila pala yan.
Oh.
Tingnan, lumilipad ba? Ayan, oh, lumilipad, oh. Ayan, oh.
Umiilaw yan mata niya.
Uwak ito, uwak eh. Oh.
Hindi, agila yan. Ewan ko. Buwak daw.
<laughs> Tapos, agila ba yan?
Ayan.
Ha?
Sabi niya, wak, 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 wak. Umiilaw mata niya, no?
Ah, umilaw, umilaw. Saan?
Ayun, mata niya, tabla ng aswang, may lahing aswang.
Ay, oo nga, no. <laughs> <laughs> Uwak, uwak. <laughs> Wala ba nabili? Wala ba?
Meron naman.
Ayun, kay nanay pa rin tayo nanay ha. Baka naman po mga viewers natin, no? Pag kung sakaling uh, napadaan kayo dito sa may Dolomite Beach, ah, Dolomite ano? Dolomite.
Dolomite.
Dolomite, no? Ah, uh, bili-bili naman kayo sa mga anik-anik ni ate. Ayan, oh.
Lumalaki, growing animal, sabi mo. Growing animal.
Ha?
Growing animal. Ito, lumalaki siya, pan-display, laro.
Lumalaki ba yan?
Oo. Lagay mo sa isang lagayan. Ito, mga...
Ah, ito yung, ito ng kalabasan niya.
Hindi! Ayun, kalabasan niya.
Ah, ito. Ah, lumalaki pala ito guys, oh. Ano to? Magkano? thirty-five lang.
Oo.
O, lahat po, thirty-five. Lumalaki, three days lang. O, yan, oh. Ay, babad mo lang siya sa bote.
Hindi.
Sa may tubig.
Lagay mo sa bote, mag-a-absorb siya ng tubig.
Tubig.
Lumalaki siya.
Ay, hindi mo lang siya bubuhusan ng tubig.
Hindi. Ilalagay mo mismo sa tubig.
Lalagay mo lang siya. Ayun.
Sa bote man na may tubig, tapos mag-absorb siya.
Oh, okay. Ito guys, thirty-five lang, oh.
Play mo. Pan-display.
Oh, wala na.
Daw si Loro.
Wakwak na.
Pinatay ko na.
Ah. Ayan guys, maganda. Alam mo, maganda pang display yan eh. Para mga bata, nakaliw na ito.
Ha?
Mga bata.
Naano talaga sila.
Ano yan? Oh.
Wala, na, napakyaw na yung bubbles ko.
Pag dumadaan mga bata, ganun na agad ng ano.
Napakyaw na nga yung bubbles ko.
Oh, di ba? Ganun ang ginagawa. <laughs> Ganun ang ginagawa sa Baclaran natin. <laughs> Pag dumaan mga bata, sabi oh, Mama, bilhin mo ako noon. <laughs> Eh, ano pangalan mo, te?
Janet!
Oh, si Ate Janet, ha? Oh, mapapadaan kayo dito sa May Dolomite.
Tapos, may palamig pa ako.
Ah, meron pa siyang palamig, oh. Oh, yan. May palamig pa.
Nexa! Ay, Nestle.
Tsaka meron pa siyang panindang ano, mga anik-anik pan-display. Ito, magkano naman to? Magkano to?
two hundred.
two hundred. Ay, panalo.
May battery na siya.
May battery na.
Ikot-ikot siya.
Anong klase ikot-ikot? Tumatakbo?
Hindi, ikot-ikot lang habang lumilipad.
Ah, yung lipat-lipat ganyan.
Oo.
Yung, gaano ka, gaano siya katagal bago mawik?
Ha?
Gaano katagal bago maano?
Ma malap?
Oo.
Kailangan yung battery.
Pag battery na.
Maano lang? Isang araw lang siya.
Pero pag walang tali, lumilipad talaga.
May tali siya.
Ah, kailangan may tali.
Talaga.
Ah, kailangan may tali. two hundred, two hundred guys.
Dinidikit siya sa ano sa sa rope. O may sticky, tawag sa sticky na pang ano.
Ah, oo, yan mo siya. Oo. Ah, ganun. So guys, nandito kami ha. Nandito ako sa Dolomite. Ito yung mga latag sa Dolomite ngayon.
Wala na yung iba.
Ito oh.
Dragon.
Dragon oh. Magkano ito?
Konti lang paninda namin kasi nagkakaulian ng D P S.
May naghuli dito?
Oo, kaya hindi kami pwede magdagdag.
Ah, may nanghuli pala dito guys, kaya...
Sayang puhunan. Galing sa five six.
Kasi nanonood ko sa mga vlog dito, ang dami, ang dami nagtitinda dati. Linggo yata yan. Dito naman tayo, magkano?
Oo, marami rito.
Linggo na marami, no?
Ice Eh, ma'am.
Hi Joe.
Ma'am, mag magpalamig na kayo.
Ito naman natin, magkano?
one fifty hanggang one twenty.
one fifty daw po ito. Ayan, kahit kay Ate Janet, Janet ba? Janet. Yan guys ha. Pagka-araw ng ano, uwi.
Meron kaming pagkain. Ayan o. Oh. Sampalamig.
Dito marami. Mamaya ikot natin mga pagkain dyan. Ito yung mga anak-anak ni Ma'am Janet. Ayan, mga anak-anak dito sa ano.
Tamo, moro pa yung mata.
Sayang, hindi na makabinta sa ano. Wow, ang cute naman yun eh.
Yan, gumagalaw yan.
Matakbo?
Battery,
Ah, di baterya din? Ito, di baterya dito guys.
Interviewin talaga?
Magkano, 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 magkano?
two fifty.
two fifty. two fifty guys.
Umiilaw mata niyan, may pagkalaing aswang din.
Ah, may ilaw mata. May ilaw daw mata nito.
Sa gabi lang.
Sa gabi. Pero pag araw, hindi.
Hindi mo makikita yung ilaw niyan sa...
Ayan, kaya ikot tayo dito banda. Sayang, di ako makapasok dyan sa loob.
Tuwing Huwebes, sarado, clean up.
Sirado ba? Ito Nuwebes?
Oo, tuwing Huwebes, clean up nila.
Pero pwede dito. Dungaw dyan dyan, pwede.
Oo, pwede ka doon, ma mabablog.
Ah, mabibidyohan ko lang.
Akyat ka sa taas, ma.
Ito na ang kakalabasan niya guys, oh. Nag-a-absorb pala siya ng tubig. You know. Nag-a-absorb ng tubig. Akala ko naman nilalagyan ng tubig ito. Kusang lumalaki pala ito. Ayan si ate. Pina... Ayan naman si ate, oh. Lumalaki pala ito. thirty-five lang, oh. Growing animal, thirty-five lang, oh. Latagan sa ano, latagan dito sa Dolomite. Ito naman kay kuya. Eh, magkano yung sumisigaw mo parang ano? Eh?
three hundred lang, no?
three hundred ano? <laughs> three hundred. Oh, three hundred ito. three hundred na.
One.
Oh, three. Ah, sandaan? Sandaan lang pala. Yan kay kuya. Mas marami latag dito, ano? Ah, linggo, no?
Oo.
Linggo marami, no? Akit lang dito, kuya. Akit tayo sa taas, dudungawin natin yung uh, Dolomite sa ano. Kaso dito yo. Te, thank you.
Kuya, Siman, kailangan na.
Dungaw lang tayo sa taas kasi ah, hindi tayo pwede makapasok sa loob dahil uh, ano, naglilinis daw sila. Ayan po ang Dolomite, oh. May nagba-vlog din pala ron, oh. Ayan guys, sitwasyon sa Dolomite, oh. Oh. Parang may J M yata ron, ah.
Naglilinis pala sila dito. Ang ganda, no? Maganda sana guys, makapasok tayo doon. Ito may mga basura pa nga ron, no? May, may basura pa ron, no? Ito yung uh, Roxas Boulevard, no? Maraming tao doon. Ito Roxas Boulevard.
Ano?
Hello.
Ayun ano, Maria, naglatag na.
Ha? Barya? Barya? Wala ka pa kain?
Wala, pulubi ako.
Ha?
Pulubi ako.
Huwag mo minamaliit ang pulubi.
Kuya.
Ha? Nakakaya? Oo.
I wish you love.
Ha?
Thank you.
Okay, okay. Bakit ano dyan? Ah, ano tawag nito?
Ano ba?
Ayaw mo mapakita, ayaw mo mapakita sa video?
Eh, syempre, content ako sa video mo.
Bakit, Nay? May, mahiya, mahiya ka sa mga kamag-anak? Huwag ka mahiya.
Hindi naman. Ano ko,
Baka mag-viral, no?
yung credibility ko, syempre.
Ah, okay, okay, good, good. Tama, tama, tama. Kasi may may bawal. Ano ba? Ang tanong ko?
If I, if I let you authorize to getting some video.
Ah, okay, okay, good, good, good. Oh. Ikaw ba lagi dito lang? Dito lang lagi? Hindi ka naka-video, layo. Hindi lang kita pinapakita. Ano, hindi ba pwede yan? Pumasok?
Pumasok ka dyan, oh. Tingnan.
Bawal eh.
Pwede, bawal. Ay, oo nga pala.
Naglilinis sila ngayon eh.
Oo.
Di ba? Ito guys, ang sitwasyon sa Dolomite, ano to? Dolomite Beach, no? At araw pala ng uh, Huwebes ay naglilinis sila rito. Kaya bawal pumasok sa loob. Ang daming basura din doon, no? Ang daming basura din doon, no?
Kasi nagpipictura na kami. Oh, saan kami?
Ito latag ni ate. Hey, thank you. Hey. Walang gano. Ito may siomay. Ito may mais din na binibenta rito. Ito mais, magkano kaya ito? May money rin, oh. Alright. So good morning, good morning, no? Good morning, good morning. Good morning po sa ating mga minamahal na mga viewers. At nandito po tayo sa may uh, Dolomite Beach, no? Manila. Ayan. At uh, hey, kuya, bumili ako ng tubig. <laughs> Kasi dito nakapasok sa loob. Sa'yo na yan, parking.
Thank you, thank you.
Oo. Uh, upo muna ako rito. Ayan, dito kay kuya. Tambay muna ako rito dahil dismayado tayo ngayong araw na ito. Kasi hindi ko alam eh.
Ah.
Sarado pala.
Pag Huwebes, tuwing Huwebes yan sarado, naglilinis sila dyan.
Tuwing Huwebes, no?
Oo. Pag, ano, Biyernes hanggang Miyerkules, bukas yan. Huwebes, sarado uli.
Hmm. Kaya guys, no? Kapag pumunta kayo dito na araw ng uh, Huwebes, huwag na kayo tumuloy. Dahil hindi kayo makakapasok sa loob. Pwede kayo maka-video, uh, maka-picture-picture dyan sa may tulay lang.
Hmm, ay babaw.
Ibabaw, yun lang. Si kuya pala, ay, ano, nagmamassage na kuya.
Hihilot.
Ikaw ba naghilot? Ikaw? Ha? Naghilot pala si kuya. Yan kuya, ayan mo yung mga ano, mga viewers ko. Baka gusto nila magpahilot dito. Oo.
Pag pumunta po kayo sa Dolomite Roxas Boulevard Beach, ah, nandito lang ako sa tapat ng ah, Pedro Gil.
Oo. Pedro Gil.
Oo.
Diba?
Ah, pagtawid nyo ng Pedro Gil,
Ayan ang Pedro Gil ha, kita-kita po ha guys ha. Tapos pagtawid ng Pedro Gil,
andito na po ako.
oh, makikita niyo po sa bandang ano.
Tindahan po ako na kapiraso at ito po talaga ang tunay kong trabaho, nagmamasay, naghihilot. Kahit po bagong panganak, nagbabalik po ako ng matres, nagtataas, ah, Nag-aayos ng mga dislocate na buto, tsaka litid na naipit, bilo. Yun po ang ano ko, yun po ang gawain ko dito sa Roxas Boulevard sa loob ng labing walong taon.
Ilang taon po?
Labing walong taon.
Lah, labing walong taon. Ano pangalan niya kuya?
John Rex.
John Rex, no? Hanapin niyo po si John Rex, no? Kung sakali kayong, uh, kung sakali naman kayo mapadaan dito sa Dolomite, no? Sa may Roxas Boulevard. Ayan. At hanapin niyo lang si Kuya John Rex. Ayan. Para po, naghihilot po siya sa mga pilay, ha? Pilay. At nagbabalik din po siya sa mga matres, bagong panganak. Ayan. Kayang-kaya po ni Kuya John Rex yan. Ay, yan po ang karatula niya, oh. Ito yung, ito po ang karatula niya. Ayan. At ito yung Roxas Boulevard, ha. Roxas Boulevard, yung sinasabi niyang Pedro Gil. Ayan po yung Pedro Gil. Papunta ng Baclaran. Dito lang po makikita si Kuya John Rex. Ayan po. Kitang-kita po yung pwesto niya, oh. May meron siyang tindahan na naka naka-bike, naka-bike lang siya. Ayan karatula niya, oh. Kung sakaling mapadaan kayo dito, no? Bumili ako tubig, ginagawa ko. Ayan, Kuya John Rex.
Inalok ako ng ano niyo po, ng European yun sa international talaga.
Ah, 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 wait lang. Ano, ano, ano? Ano, kuya?
Inalok niya ako sa international.
Oo.
Oo, nag, ano, nagmamassage ako sa kanya dito. Pinag-alokan niya ako sa international, nagsasalita siya sa video niya na ganito, ganyan, ganyan. Pumunta kayo ng Philippines, punta kayo ng Roxas Boulevard, Dolomite Beach.
Ah, na pinopromote niya, kumbaga, ano?
Oo, pinopromote niya ako. Ang dami kong naging European na ano, naging customer.
Ayun, oh. Nag-viral, nag-viral pala si kuya sa... Kasi dito kasi sa Roxas Boulevard, marami nagba-vlog dito.
Hmm.
Lalo't mga, yung mga Amerikano, mga Australian.
Hmm.
Basta napapanood ko dito si kuya. Ito si Kuya John Rex. Napapanood ko to eh. Hindi ko alam kung anong pangalan ng mga vlogger na yun. Nakalimutan ko.
K-Wild.
Ha?
K-Wild.
T-Wild?
K-Wild.
T-Wild.
Oh, K-Wild, ah, K-Wild Vlog. Nandito pa yata sa akin yung ano niya eh.
Hanapin ko nga yun. May sticker ka ba dyan?
Meron pa yata eh. Binigyan niya ako eh. Kasi sabi niya, bibigyan kita ng pagkakataon, matulungan. Ayan.
Ah, ito. Oo nga, no?
Oh, yan. Yan yan.
Matagal na nga ito, guys, oh.
<laughs>
Australiano.
Yan ang, yan ang nag-vlog sa akin dito na nag, nag, ano, nag-viral.
Nag-viral, no?
O, isang buwan. Pinadala na ko niyan twenty-five thousand.
Wah. Galing, no?
Pinadala na ko ng twenty-five thousand yan sa card.
Kasi viral yung video na yan eh.
Hiningi niya yung hiningi, hiningi niya yung account ko. Unang-una di ako nagtiwala.
Pero binigay talaga.
Pero binigay. Binigay niya talaga.
Kasi napanood yun eh sa ibang bansa. Ah, Gcash. Ayan guys, oh. Ito yung vlogger na nag-vlog sa kanya, no? Na si K, K, K Wild.
K Y.
Ayan, oh. YouTube, TikTok, Instagram, Facebook, meron. I-search ko nga to. Hanapin ko.
Yan ang, yan ang nag-ano sa akin.
I-subscribe din natin to.
Yan ang nagtulak.
Eh, yun ang nag... Eh, eh, siya, siya ang napahilot dito.
Hmm.
Ito, ito napahilot siya rito.
May problema pala siya sa balikat. Ang sabi niya, sa dinami-dami na ng taong nalapitan niya, wala daw ibang tinangat, kundi pera lang. Hindi naman daw siya gumaling. So, kakaiba daw yung karatula ko. Bakit daw ganyan?
Oo.
Pinaliwanag ko sa kanya kung anong ginagawa ko.
Oo.
Kaya mo, sabi niya, magbalik uh, ng lower pain. Oo, sir. Yan eh, kakayanin pa, hindi pa nalamanan, kakayanin ko po yan. Patingin ko, tinignan ko, pinulsuan ko. Sabi ko, hindi pa, hindi pa nalamanan. Pero namamaga. Pero sabi ko sa kanya, ang tanong ko naman sa'yo, kakayanin mo kaya?
Umapaga.
Sabi niya, okay lang, kaya naman eh.
Kasi masakit yun.
Ayoko lang magpa-hospital, ayoko magpa-doktor kasi baka operahan. Natatakot na siya operahan. Inayos ko, pinatapa ko siya sa papag. Dapa niya sa papag, sinundok ko sa kanya, sundok ko lumagitik. Binalik ko. Pakiramdam, sir. Oo nga. Gumaganon-ganon siya. Oo nga.
Magana.
Oo. Sige, tuloy mo na, masahe mo na ako. Eh, minasahe ko na. Natapos na yung sakit niya, minasahe ko na. Pagkatapos magmasahe, habang minamasahe ko, nagkukwentuhan kami, nakaset na pala yung camera niya. Pero sinabi niya sa akin, na yung mga camera na yan, gumagana yan.
Naka-video.
Lahat. Naka-video tayo, naka-international video tayo. So, habang minamasahe ko siya, nag-aalok siya sa mga ano niya, mga viewers, salita niya.
Salita, oo, oo, yun.
Na kung kayo pupunta ng Pilipinas, hanapin nyo ang masahistang to, ang pangalan niya, ganito, ganyan, ganyan. Tapos, punta kayo sa Roxas Boulevard Dolomite Beach, nandoon siya sa mismong tatawiran nyo. Ang dami ko naging ano. Oh, katabati sa akin ng mga ano, mga foreigner.
Dami, oh.
You are John Rex? Yes. Ah, I see you in uh, uh, YouTube. Sabi ganun. Okay, sir, thank you. <laughs> Gumaganon ako. Where's the card? Pinapakita ko. Yes, sir.
Ah, sticker.
Okay.
May sticker kasi ako, walang sticker.
Oo. Kasi sinasabi niya, binigyan ko siya ng card.
Ilang ilang taon ulit ka rito, kuya? Ilang, ilang taon ka na dito?
Labing walo.
Labing walong maghilot.
Oo. Oo. eighteen years na naghihilot.
Grabe, sa tagal na pala mga kapakners na grabe. Kaya talaga kabisado niya.
Nagkakaulian na naman, no?
Saan?
Ayan, no? Takbo na naman sila.
Motor? Wala. Ito.
Wala, wala yan. Di na huli. Di na huli rito.
Sa'yo? Andun lang banda.
Hmm.
Perex, salamat ha.
Okay, thank you.